Yahoo! Wow! Tignan mo, Prencess, oh! Ang ganda-ganda ng pagkaluto! Popcorn chocolate! Ang sarap-sarap! Ang galing mo, Bebang! Sisiw! Bebang! Bebang! Ano yun, Prencess? Gabi na, nag-iingay ka pa dyan sa labas. Kasi meron akong ibibigay sa'yo. Ano yung ibibigay mo sa akin? Ito, oh! Mais! Wow, mais! Saan mo yan nakuha, Prencess? Doon sa bahay, binili ni nanay. Anong gagawin natin dyan sa mais? Lulutuin natin, gagawin natin popcorn para may merienda tayong dalawa. Pwede ba yan gawing popcorn? Panglaga lang yan eh. Huwag kang mag-alala, napanood ko na to sa YouTube. Pwede itong gawing popcorn yung mais. Talaga ba? Sige, lutuin na natin yan. Masarap kumain ngayon kasi nag-uulan. Pwede na ba akong pumasok? Kanina pa ako dito sa labas eh. Sige, pasok ka na. Saglit lang ha. Kukunin ko lang yung mga pangluto. Oh, sige. Excited na akong kumain.
20 minutes later.
Ano ba kasing klaseng popcorn yung lulutuin natin? Magluluto tayo ng chocolate na popcorn. Gamit nito, oh. Lalagyan natin ng Milo. Oo, para masarap at matamis-tamis yung lulutuin natin. O sige, dahil ikaw may alam niyan, ikaw na lang yung magluluto. Okay, walang problema. Ako nang bahala magluto. Ayan, mainit-init na yung kawali. Pwede na natin lagay yung mais. Ayan, tapos budbudan na natin ng Milo. Wow! <laughs> Ang sarap nito. Favorite ko to chocolate. Tignan mo, oh. Pati yung mga sisiw ko, gusto rin kumain ng popcorn.
Eventually.
Nangangamoy na, Prencess. Baka sunog na yan. Hindi pa yan. Konting luto pa to. Buksan mo na kasi yan, Prencess. Eto na. Bubuksan ko na. Hala! Ano nangyari sa mais?
Oh no!
Nasunog na? Ano ba yan? Natutong na tong mais ko. Hindi na to pwedeng kainin. Hindi ka kasi nakikinig sa akin eh. Sayang naman to.
Hindi naman pala totoo yung napanood ko. Akala ko magiging popcorn. Ako na lang magluluto dito sa isang mais. Hindi ka kasi marunong eh. Ah, sige. Baka sakaling magiging chocolate popcorn yung lulutuin mo.
A few inches later.
Ganito lang kasi yan, Prencess. Kapag mainit na yung kawali, lalagyan mo na siya ng tubig.
Yahoo!
Tapos, tunawin mo tong Milo para maging chocolate. Yan. Ganun pala yun. Kailangan pa pala ng tubig. Kapag kulong-kulo na, ilalagay na natin yung mais. Tapos, tatakpan natin.
2 hours later.
Ayan, pakinggan mo. Tumutunog na siya. Ay, oo nga, ang ingay-ingay na nila. Luto na yan sigurado. Yahoo! Wow! Tignan mo, Prencess, oh! Ang ganda-ganda ng pagkaluto! Popcorn chocolate! Ang sarap-sarap! Ang galing mo, Bebang! Wow! Ang lutong! Tara na, Prencess! Kainin na natin ito lahat! Saglit lang ah, may tatawagin lang ako. Nay, Nay! Halika na rito! Luto na yung popcorn! Luto na ba, Prencess? Gutom na gutom na ako. Kanina pa ako nag-aantay. Opo, kakaluto lang. Kain na po tayo. Prencess, akala ko ba tayong dalawa lang kakain ito? Bakit kasama si Aling Tere? Pasensya ka na, Bebang. Merienda kasi namin yan ni Nanay. Kaso, naubusan kami ng gaas. Kaya ayun, dito na lang ako nagluto. Tara na! Kainin na natin yan habang mainit-init pa. Yahoo! Let's go! Kain na na!
Oh no!
<laughs> Ang sarap, no?
Wow!
Bebang, sa susunod, dito na lang tayo magluto ulit, ha? Ang galing mo talaga magluto. Sige, basta ikaw maghugas ng pinagkainan, ha?